Puno ng pasasalamat ang puso ni Nueva Ecija Vice Governor Emmanuel Antonio Umali nang siya ay magsalita sa harap ng mga kawani ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa ginanap na flag raising ceremony sa New Capitol, Palayan City nitong Lunes, May nineteen, twenty twenty-five.
Minabuti ko pong na dumalo sa ating uh, pagtataas ng watawat itong araw ng Lunes upang ako po ay uh, personal na magpasalamat sa lahat ng ating mga kawani ng ating uh, pamahalaang panlalawigan. Dahil dito po sa nagdaang uh, halalan, itong uh, halalan twenty twenty-five, gusto ko pong uh, ipaalam sa inyo na personal ko po akong uh, nagpapasalamat. Kami po ni Congresswoman Cherry Umali ay uh, lubos-lubos ang aming pasasalamat. Bagamat uh, ano man ang naging resulta, ay uh, ating pong ginagalang at ating pinasasalamatan ng Poong Maykapal. At sabi nga natin, uh, uh, wala naman pong uh, natalo o uh, sa uh, laban ito. Lahat po tayo panalo.
Ipinahayag ni Vice Governor Umali ang kanyang hiling sa mga empleyado ng Kapitolyo.
Lagi po nating pagbutihan ang ating pagtatrabaho dito sa ating pamahalaang panlalawigan. Alam nyo, sabi ko nga noon sa ating mga uh, nagdaang mga flag ceremony, lagi nating pagsumikapan na lalo nating pag-ibayuhin ang ating pagtatrabaho, ang ating paglilingkod, sapagkat tayo lamang po ang inaasahan ng ating mga kalalawigan. At yan pong ating pong pagkakataon na binigay sa atin ng Poong Maykapal na tayo po ay naririto sa ating pamahalaang panlalawigan, tayo po ang uh, inaasahan sa ating paglilingkod. At sa ating paglilingkod, lagi po nating iisipin na tayo ang magsilbing liwanag na makapag-aabot sa ating mga kababayan. Dahil yung liwanag na yan, na sinasabi ko po, yung ating tinatrabaho, ang ating paglilingkod na yan, ang siya magsisilbing liwanag sa ating kapwa. Nang sa ganon, makita sa ating mga sarili, sa ating mga kawani, na ang Diyos ay buhay na buhay sa ating lahat.
Ibinahagi rin ni Vice Governor Umali ang kanyang mga plano kapag natapos na ang kanyang panunungkulan sa June thirty.
Ang uh, aming usapan ng ating kapatid, dati ko naman po itong gampanin po sa kanya, ay patuloy pa rin po tayo maglilingkod. Makakasama niyo pa rin po ako sa ating mga, mga programa ng ating pamahalaang panlalawigan. Hindi lamang po ako, pati rin po ang ating Congresswoman Cherry Umali ay magiging kabahagi sa ating pong uh, paglilingkod dito sa ating pamahalaang panlalawigan. Kaya nga po, lalo nating uh, pagbutihan. Kaya sabi ko po sa inyo ay uh, magkakatulong-tulong po tayo.
At gawin po nating uh, masaya ang ating mga programa.
May mahalagang mensahe si Vice Governor Umali sa mga taong sumuporta at nagtiwala sa kanya nitong nagdaang halalan.
Tanggalin niyo na po yung lungkot nung nakaraang uh, Lunes. Kung ano man po yung lungkot yung nararamdaman, kalimutan niyo na po. Dahil ang lungkot na yan, ang kapalit po niyan ay iba yung pagbangon po natin dahil may magandang plano ang Panginoon sa atin. Kaya huwag tayo pong malungkot. Magpasalamat po tayo. Dahil ano man po ang naging resulta ng nakaraan, yan po ay proseso lang yan. Parang boxing, di ba? Pagkatapos ng boxing, may nanalo, may natalo. Parang basketball, di ba? Pagkatapos ng game, may nanalo, may natalo. Ang importante po, hindi mawala ang ating pagkatao, hindi mawala ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon Diyos. Yun ang importante.
Lalo namang humanga mga kawani ng Kapitolyo sa kababaang loob at pagiging mapagpasalamat ng Vice Gobernador. Itinuturing nilang isang malaking pagpapala sa lalawigan ng Nueva Ecija ang pagkakaroon ng lingkod bayang katulad ni Vice Governor Umali. Para sa Balitang Nueva Ecija, Menchie Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.